Maaga pa lang umalis na kaming dalawa ni Pinggoy lang para mag-date. Charot, hindi, mamamalengke lang kami. After makapaghilamos, nag-apply lang ako sa mukha ng tinted na sunscreen at saka lip balm ng Vaseline, yung tinted din niya para hindi naman tayo maputla. Mamimili lang kami ng kakaunting pwede naming maulam. So bumili si Pinggoy ng pusit, ng tahong, isda, kasi gusto ni Papa ng galunggong para may stock siya doon. At saka blue marlin, lulutuin niya daw parang steak na isda. Bumili na rin ng isang buong manok si Pinggoy dito sa suki niya. And syempre, bibili tayo ng prutas dito. Strawberry daw ang gusto ni Pink, grapes naman kay Koa, and then itong kalahating pakwan, pinahati ko pa talaga para hati kami ni Papa. Ano ba yan? Puro hati. <laughs> Bukas na rin pala itong Dunkin, kaya bumili na rin ako ng maliit na box ng Munchkin kasi na-miss ko yung lasa ng choco butternut at saka Bavarian. Assorted lang yung pinili ko kasi mas mura yung assorted na Munchkin box. Kaya rin pala kami nakaalis ng kaming dalawa lang ni Pinggoy dahil si Papa ang nagbantay muna. Iniwan lang namin silang tatlo dito sa loob ng bahay. And eto na nga, mag-aasikaso na nga ako dito sa laundry area. So si Pinggoy, siya naman ang bahala sa pinamili namin dahil siya ay maglilinis ng mga biniling mga seafoods. At the same time, magluluto na rin siya ng pang-lunch namin. So dahil halos puno na nga itong isang buong laundry basket namin, uubusin ko na yan ng laba for today's video. And then, sabi ko nga kay Papa, dalhin niya na rin yung labahin niya dito para malabhan ko na. But of course, naset ko ng expectation ni Papa na, pa, ikaw na ang magtutupi ng mga damit. <laughs> Tamad talaga ako magtupi. I'm so sorry. Well, anyway, ayan nga, maya-maya at uuwi na daw si Papa. Tapos, sumama pa nga si Kowa doon sa kanya. Akala ko, yung mga labahin ko, yung nasa hamper lang, yung pala meron pa pala dito. At kita mo naman, kagulo yung itsura dito sa harap ng pinto. Hindi talaga siya maganda sa mata. Kaya sabi ko nga, today is the day na maglilipat, magre-rearrange na naman ako ng gamit dito. Mahihilo na naman yung mga gamit dito sa labas. Multitasking malala talaga ang gagawin ng momshi. Kasi ayoko nang paabutin na sobrang dami ng labahin ko like last time na tipong aabutin ako ng isang linggo para maubos lahat. Ayoko na ng ganun. Nung nakaraan pala, bumili ako ng ganitong debote na Harmony kasi nagustuhan ko siya. Ang bango niya. Yes, legit siya na babango. Lalo na kapag hand wash o kaya kapag ginagamit ko siya panlinis sa CR. Tapos hahaluan ko ng bleach, color safe na bleach. Tapos kapag ginagamit ko rin siyang panlabasa-basa namin sa kitchen, ang bango-bango talaga nito. Naghalo lang din ako ng Fabcon dito sa isasalang ko sa washing machine. Kasi kapag yung mga laba sa washing machine na automatic, hindi siya ganun kabango unlike sa mga hand wash. Kapag si Pinggoy kasi naglalaba, may technique pa siya sa washing machine na ihinto niya muna yan, tapos tsaka niya ilalagay yung Fabcon, ganyan-ganyan. Kaso ako naman, wala akong pasensya sa mga ganun. <laughs> Oh my God, napaka-apurado kong tao. So habang nakasala nga muna yung mga labahin sa washing, eto na nga at tumiretso ako kay Papa dahil hindi niya naman pala nabitbit yung ilang mga pinamili ko. So naglagay lang ako dito sa lunchbox ng munchkins niya na pwede niyang makutkot dito.
Etong sopas nga pala, ito ay aalmusalin ko dahil umalis kami ni Pinggoy kanina. Wala akong kakain-kain at saka banana para dito kay Papa. Meron din pala kaming binili na 1/4 na pork giniling pang stock niya dito <laughs> sa bahay niya at saka etong pakwan. Hindi na rin kami bumili na maraming stocks niya dito sa ref dahil sa amin naman siya kumakain or nagdadala ko dito ng ulam niya. Tapos hindi ko lang siya pinapaubusan ng bigas at saka mga stock sa pantry niya. Nasaan ba si Kowa? Wala no? Wala si Kowa.
No, Kowa eh.
Hi!
Nasaan na, Kowa? Uy! Wala. Sabi, nangingapit bahay na naman ata.
Ito oh! Nagkukunwari lang ako. Andito oh.
Oo. Sus, andun naman pala sa ilalim. Wala yan.
Sarap dito, ang daming hangin oh.
Pangalan ko na dito eh.
Kowa is there pala, under the sofa.
Andyan sa ano, oh, sa camper, oh.
Hi, Kowa.
Andyan.
Eto na po yung bagong sofa ni Papa and kailangan na talagang i-retouch yung pintura dito sa pader para mas maganda siya. And currently, sinet up ni Papa yung airbed niya. Kaso, lagi daw tinatalon-talon na ng mga bata. Kaya ninenervyos siya kasi baka mauntog, malaglag, kakatalon-talon. So ako na lang yung kumain dito ng sopas dahil sabi nga ni Papa, habang nandun daw siya kanina sa bahay, eh puro kain lang daw siya doon at tingin-tingin sa mga bagets. Hindi rin pala ako nagtagal dito. Tumambay at nakipagchikahan lang ako saglit kay Papa at bumalik na nga ulit ako sa bahay. So eto na nga pala, ang bilis talaga magluto ni Pinggoy dahil pagbalik ko sa bahay, luto na daw ang ulam namin for lunch. So meron ditong sinabawan na tahong. Grabe, ang sarap talaga. Tapos meron din ditong adobong pusit. Then nakapagsaing na rin pala dito si Pinggoy ng kanin. O diba? Grabe talaga. Thank you Lord talaga kapag meron mga ganitong ulam, mga ganitong pagkain. Plus bonus pa na may mga ganitong prutas. Pero sa totoo lang, nakakaiyak yung presyo ng mga prutas kasi halos yan lang din. At saka ilang prutas na dinala ko nga kay Papa, nasa 500 na. Nung narinig ko nga tumunog na itong washing, edi time for sampay na nga tayo dito. And today nga pala ay meron kaming bibisitang friend dito. Ganito kasi yan, nung time na pinagbubuntis ko si Pinky, nakatira pa talaga ako sa boarding house sa Makati noon dahil working girl pa ang atake ng momshi. So nakatira ako sa boarding house and sa isang room meron akong dalawang kasamang roommate. Isa si Zai at saka yung isa pang girl. So si Zai ang tinutukoy kong kaibigan na pupunta dito dahil meron silang ibebenta sa amin na second-hand laptop na very affordable lang. Kasi napanood niya pala yung huling vlog ko where inabanggit ko nga naghahanap kami ng laptop kahit second-hand lang, ganyan. So sila naman, marami silang laptop naman sa kanila. So sabi niya, kung gusto mo girl, no pressure, try nyo muna, ganyan-ganyan. So pupunta nga sila. So sabi ko, ay sige, for the go. So si Pinggoy nga pala, dahil nakabili siya ng isang buong manok, ang ginawa niya, Minarinate niya na yung manok para at least mamaya isasalang na lang sa air fryer. Kung matagal na kayo nanonood ng vlog ko, kasi last year nagkita kami ni Zai, in-invite niya kami doon sa birthday ng anak niyang si Amara. Inaanak ko naman si Amara. So nagpunta kaming dalawa ni Koa doon sa Kenny Rogers sa may Pasig. Tapos nakiselebrate kami ng birthday niya. So ngayon na lang ulit talaga kami magkikita.
Sa
Pagpasok ko nga dito sa bahay, kumakain na si Papa and eto namang si Koa busy dahil gusto niya na nga daw kumain ng strawberry at alam niya na kung paano hugasan yung mga prutas. Hahanap na yan ng strainer tapos ilalagay na yung pink na upuan niya sa lababo at siya na nga talaga ang maghuhugas. Then kapag andito naman si Papa kumakain, madalas talaga siya yung nagkukusa na maghugas ng pinggan.
Then,
Kahit sabihin mo na paiwanan mo na yan dyan, nag-i-insist talaga yung maghugas ng pinggan.
So
Kapag nasa bahay ako, hindi rin talaga ako halos natetenga sa mga gawain. Kaya minsan may mga times na nahihirapan din akong mag-upload ng tuloy-tuloy ng mga videos kasi nga marami rin akong gawain dito kasi ang liit lang ng bahay. Parang yung mga gawain, hindi talaga nauubos. So, eto na nga at nakapagsampay na ulit ako. So, ang gagawin ko naman next ay aayusin ko na ito. I think wala pang isang buwan simula nung nag-rearrange ako dito sa area na to. Kaso, hindi ko siya nagustuhan talaga. Even though marami nagsasabi na, ay, okay naman yung arrangement mo dyan kasi mas maluwag daw paglabas ng pinto. Kaso, dito naman sa harap nga niya, ang napansin ko ay masikip siya in a way na parang ang crowded tignan, masyadong madilim yung atake niya. So itong mga ibang gamit na kailangan ko gawa ng content, ipapasok ko muna sa loob ng bahay. And I think kahit papano luluwag talaga dito kasi ang sabi ni Papa, yung bike daw, doon na lang daw ipopwesto sa kanya kasi gusto niya rin daw minsan makapag-exercise, mag-bike-bike dito sa area para maging familiar din daw siya. So ito kasi yung hindi ko nagustuhan dito sa arrangement na to. As you can see, ang daming mga nakapatong sa mga cabinet. So hindi ako makapagsampay ng maayos dito sa area na ito kasi meron kaming dalawang bakal na sampayan sa ibabaw. At saka meron ding mga concerned citizen na nag-comment nga na ang sabi, kapag daw may lindol, delikado daw kasi baka maglaglagan dito sa harap nga namin yung mga maleta, cabinet. Tapos baka maging cause na hindi kami maka-escape or makalabas, and sobrang na-appreciate ko naman yun. Kaya gagawa natin ng paraan yan para kahit papano mas umaliwalas din dito naman sa area na to.
At saka
Saka na-miss ko rin talaga makita itong mga wall art decor dito sa pader na ito na natakpan for a while. So dahil work from home na nga si Pinggoy, kailangan ko rin makapag-set up dito para kapag nagka-laptop na kami, eh pwede siyang mag-work dito sa area na ito. So eto yung mga sapatusan naming pamilya, ito maliliit or yung slim type na shoe cabinet. Inalis ko na rin itong brown na picnic mat dahil ipapadala ko rin yan kay Papa para at least merong cover naman yung bike kung sakaling ilalagay niya sa labas ng apartment niya para hindi maulanan.
So
Ito talaga yung isa sa mga dahilan kung bakit gusto ko mag-rearrange kasi gusto ko talaga ma-set up itong bago naming folding table dito sa area na to kasi 'Di ba lagi kong binabanggit dati na lo, gusto ko ng maayos na working table, na spacious, yung makakapag-merienda kami dito, makakain kami. So eto na nga yung sagot dyan. Pwede pala dito yung mga maleta. So dito na lang sa ilalim yung maleta o kaya itong maliit naming bedside drawer na puti. Tapos kapag nagbago naman yung isip ko, madali lang naman itupi ang lamesa, 'di ba? Alam mo, habang nagkikilos nga ako dito, hindi ko rin talaga alam kung papaano yung magiging final na arrangement dito.
Alam
So dito ko nga naisip ipwesto itong maliit naming fan, tapos dyan na lang yung alcohol o kaya yung mga tumbler, and then kapag meron ng laptop, dyan na yung magiging working area ko or ni Pinggoy.
So
O diba? Cute-cute niya. If bet nyo rin ng ganyang table o kaya nitong ergonomic chair o kung ano mang makikita nyo dito sa video na ito, yung link po ng mga yan nasa comment section. And kung sa Black App nyo ito napanood, nasa showcase ko po yan. O, diba? Feel na feel ko nga daw dito na kunyari may laptop ako or kaya naman iPad na may keyboard. Ay! Sarap pangarap. So, yung mga sapatos naman dito, madali namin siya makuha dahil degulong naman itong mini drawer namin. Pupunasan ko pa yung mancha dyan, don't worry. So, kanina pala, binabaan ko ng very light yung lamesa kasi hindi ko sure kung ano yung mag-work kay Pinggoy.
So ha.
So, nung sinubukan niya nga, masyado daw mababa. And good thing dahil adjustable yung height nitong folding table. Meron siyang tatlong height na available. And alam nyo, kahit upo-upuan ko to, kayang-kaya ako. So masasabi kong matibay siya, sturdy siya, at saka maganda talaga. Kung ayaw niyo ng color white na table, meron niyang dark color naman. I think brown yata yan or blue or black. Basta ganon. Lagay ko na lang yung link sa baba, ha? So even si Pinggoy, nagustuhan niya nga rin dyan. And then maya-maya, eto na nga si Papa at kinuha na nga yung bike. So binigay ko na sa kanya yung susi nitong kandado kasi para kung gusto niyang magbike, bibili siya ng pandesal or kung ano man, at least mailalak niya pa rin itong bike somewhere. So medyo matagal ko na rin hindi nagamit itong bike na ito.
Where?
Kaya nga sabi ko kay Pinggoy, i-check mo na yung gulong para mahanginan. Anyway, meron naman kami ditong air pump na portable. So yun ang ginagamit ni Pinggoy every time talaga na kailangan ko gamitin ito. Kasi ewan ko, from time to time bigla siyang parang umiimpis or hindi naman na OA sa flat. So kailangan niya lang dagdagan ng hangin. And kung mapapansin nyo, dito sa may likod nga ng aking bike, meron diyang upuan na pambata talaga. Kasi kung bago lang kayo nanonood dito, nung daycare si Pinky, meron siyang school na pinapasukan and ako talaga yung in charge sa paghatid sundo sa kanya. So doon ko siya pinapasakay. Tapos alam nyo ba, yung bike seat na yon na pambata, si Papa pa yung nag-sponsor ng pambili noon para lang may ma-service nga ako kay Pink Alesana noon. Kasi nung time na yun, gipit pa talaga kami. So sabi ko pa, kailangan ko kasi ng ganto, ganyan, ganyan. Tapos nagpadala si Papa ng 1,000. Kasi 1,000 yan eh, yung angkasan ng pambata. So ayun, tuwang-tuwa talaga ako for the checkout ako niya. Tapos in-affiliate ko pa yung bike seat na yun. Kasi Worth it naman talaga. Tapos before, kapag may mga times na nagigipit talaga kami, lalo na kapag due date na, tapos nakapagbenta na ako ng mga gamit, tapos kulang pa rin yung mga pambayad, hihiram ako kay Papa o kaya sa kuya ko.
Tapos
Pero nagbabayad naman ako agad. So na-appreciate ko talaga. Kaya ngayon na meron naman akong chance na makatulong kay Papa and siya yung kailangan ng tulong, wala talagang problema sa akin na tumulong at sumuport kay Papa. Kasi nung mga time na walang-wala rin naman ako, down na down ako, eh nandyan naman sila para sa akin. So why not give back naman, diba? Kasi I remember dati, nung mga unang vlog wherein nabanggit ko nga na kailangan na lumipat ni Papa dito.
kasi
So meron pa nagtanong, so sino po ang susuporta sa papa nyo dahil aalis na siya sa trabaho niya? Sabi ko, ako po. And sa totoo lang, nung oras na yun, hindi talaga ako sure kung kakayanin ko siya.
and
Pero parang iba talaga gumalaw si Lord eh. Kasi parang kinakaya naman and hopefully magtuloy-tuloy. And I'm just so happy na kahit papaano eh nakakatulong tayo kay Papa. And nga pala sa mga nakakamiss sa mga cleaning vlog ko sa ibang baler, tatry po natin yan. Medyo nag-focus lang din ako recently dito nga sa paglilipat ni Papa. Pero once makaluwag-luwag na tayo sa oras, eh for the go na ulit tayo, ha?
eto Basan?
Ito nga palang itim na metal rack. Okay naman sana siya dyan. Kaso may times kasi na ewan ko ba kapag naka-on yung aircon namin, may tumatalsik na tubig dito sa may bandang bintana namin. So kapag iniwan ko nga dun yung black na metal rack, eh baka may tendency mga lawang to lalo na kapag laging nababasa. So naisip ko, why not dito na lang siya sa tapat ng washing machine. Tapos yung mga stocks namin na gamit or kung ano mang tambak, eh nandito na lang din. Alam mo ba before, hindi ko talaga maisip na ay pwede pala yung ganitong arrangement. Pero ganun talaga kapag malikot yung isip mo minsan and gusto mo talagang ma-achieve yung mga bagay-bagay, eh magagawa mo talaga siya ng paraan. <laughs> So pagpasensyahan nyo na muna yung mga nakasampay dyan dahil hindi pa nga sila tuyo. Pero so far, satisfied naman na ako sa kung ano yung itsura ng ating labas slash laundry area. Itong ladder, ililipat ko pa siya kasi nga hindi pwede dyan sa pwesto na yan dahil baka nga mabasa ng mga tilamsik ng aircon. Eh sayang pag nangalawang. So ano ba sa tingin nyo guys? Okay ba yung ganitong arrangement? Let me know naman. So anyway, yung malaking box nga pala, itatapon ko na yan sa labas mamaya-maya lang. Meron din pala ako ditong extra na dish drying rack. Kailangan ko siyang i-let go. As in, ginawan ko lang talaga siya ng content. Kaso ito namang anak ko na si Pinky, pinagdodrawingan naman itong tray sa ilalim. So wala pa kasi akong time na linisin yan. <laughs> Kaya hindi ko siya mai-post pa. So eto nga pala yung dustpan na nabili ko noon sa mall nung nagsimula kaming bumukod. Buhay pa naman siya kaso ever since talaga, ang problema ko dito, kapag ginagamit ko na siya pandakot, yung mga alikabok, napupunta lang sa ilalim, lumulusot lang. So, meron daw technique si Papa dyan. So, ayan nga, pinaapuyan niya muna and then tinapak-tapakan niya. Kaso, nag-work lang to saglit, tapos umangat na naman siya. Eh, nanghihinayang naman ako itapon. Kaya ang ginagawa nga namin, dito lang siya sa labas na dustpan. And then, since magdi-dinner na nga, eto si Pinggoy at nagsalang na siya dito sa air fryer nung minarinate niyang manok. Kasi Ang sarap magtimpla ni Pinggoy ng ganito. As in. Tapos, naligo lang ako saglit. Ayan na nga, luto na siya. Tapos, meron pa kami ditong sabaw ng tahong. Pwedeng-pwede na yan. And maya-maya nag-doorbell na nga yung aking friend at nandito na sila. So first time nila makakapunta nga dito sa aming small apartment. So bale, maliban kay Zai, kasama niya yung anak niya si Amara, pati na rin yung husband niya na si Jay. Kasi doon nga kay Jay manggagaling yung laptop na bibilhin namin and gusto nila ipatesting daw muna kay Pinggoy kung okay daw ba.
And
That's my pretty friend Zai. And okay lang naman daw. Sabi ko kasi baka mahagip kayo ng camera sa vlog. Okay lang naman daw. And that's Jay nga pala. Mga ilang oras din kami dito for the chikahan. Tapos binisita rin nila yung apartment ni Papa. May bit-bit pa nga ditong cassava cake. Napakasarap. Thank you sa pagbisita nyo, Zai. Ay, muna!